Nitong nakaraan nga ay nagkaroon kami ng program implementation. Namahagi kami ng mga school supplies at nagkaroon din kami ng feeding program. Kasama ko dyan yung mga classmate kong BPA student from Pola Community College. Grabe, unang first time ko lang nakarating dito at talaga namang nag-enjoy kami. Dito rin ako nakakita ng basketball court na merong swimming pool. At pagka-uwi ko nga ay eksakto, birthday nung kapatid ng lola ko kaya naki-food trip muna kami. Kaya tara, samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan for today's video. Let's go! What's up sa inyo mga kuys? Today ngayong araw sa ayaw nyo't hindi ay isasama ko kayo. Nagkaroon nga pala kami ng program implementation at nagbahagi kami ng school supplies at nagkaroon din kami ng feeding program. Dito lang yan sa Pahilhan sa Sitio Calatagan at grabe, unang first time ko rin lang makarating dito. Sobrang tatarik ng mga daan dito at talaga namang piso na lang ay nasa langit ka na. Kaya kahit medyo masama ang panahon at matarik ang daan ay dumiretso pa rin kami. At sa wakas, nandito na kami ngayon sa Calatagan Elementary School. Grabe, tamang-tama yung oras ng pagkakarating ko at ako na lang pala yung nahuhuli. Buti na lang talaga nahuli ako ng dating kung hindi.
May mga dalang pogi, pagbobotohan natin yan. Kasi mahirap naman basta tayo maniwala, ano? Basta tayo maniwala ng pogi.
Dito nga ay nag start na pala sila ng program. Nagkaroon lang sila ng palaro at naghahanap sila ng pogi. Wala silang kamalay-malay na nagbibideo lang ako dito kaya tumago na lang ako. Ay huy! Buti na lang talaga may pinakapoging pulis kaming kasama kaya si Sarang nanalo. And after that nga ay nag-start na rin kami magpa-feeding program. Pinapila lang namin sila dito by grade para mas mabilis makapagbigay ng pagkain. Hindi naman kami nahirapan sa pag-organize sa mga batang ito kasi masunurin talaga sila. Kaya sa puntong ito ay isa-isa na namin silang binigyan ng pagkain para makakain na sila. After nga namin makapagbigay ng pagkain ay naki-food trip na rin kami dito. Grabe, sobrang solid at ang sarap nitong pilipit na Singapore. Pagkatapos nga namin kumain dito ay sumayaw muna sila nung nagte-trending na sayaw ng Bini.
Ano pa mga ate at kuya? Grabe ba?
At ayun na nga, pagkatapos nun na nag-start na kami mamigay dito ng mga school supplies. Hindi man ganun karami pero alam ko na sa susunod na school year ay magagamit nila ito. Sana sa mga susunod na pagkakataon ay maulit namin ito mga ganitong programa. At sana rin marami na kaming maibibigay at marami na rin kaming batang matutulungan. Malay natin hindi man ngayon ay sa mga susunod na pagkakataon. Kaya kung nagustuhan mo yung video na ganito ay huwag mong kalimutang i-follow yung ating page at pakishare nyo na rin yung ating mga video. Malay mo, malay natin sa mga susunod na pagkakataon ay hindi lang ganito yung ating maipamigay. At mas marami na tayong matulungang mga bata na nangangailangan. Grabe, sa mga inosenteng mukha nila ay bakas na bakas yung mga kasiyahan sa simpleng bagay na ibinigay mo sa kanila.
Thank you so much po. Let's
And after that nga, habang papauwi kami ay nadaanan ko itong basketball court na merong konting swimming pool. Grabe, tuwang-tuwa yung mga classmate ko dito at parang gusto pa nilang ma-experience maglaro dito. Pagka-uwi ko nga ay eksakto, birthday din ng kapatid ng lola ko. Nandito rin pala yung iba naming mga kamag-anak. Bagamat medyo late i-upload ay gusto kong batiin si Lola Chit ng maligayang kaarawan.
Hello!
At dahil medyo magutom na rin ay tara, samahan niyo akong mag-food trip. Maraming salamat sa panonood at pagsama at huwag niyong kalimutang i-share yung video na ito. Huwag niyo rin kalimutang mag-comment sa baba para alam natin kung saan ba ang pinakamalayong naabot ng video na ito. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video. I love you all!